Hindi lang po bilang district engineer.
Yan ang throwback video ng talumpati ni nooy DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara sa inaugurasyon ng pagsasaayos ng Bambang Bridge sa Bocaue, Bulacan at ng bagong Pagoda View Deck. Dito, ikinuwento ni Engineer Alcantara ang pangungulit sa kanya ni Senador Joel Villanueva para sa kakailanganing budget upang maayos ang tulay at maitayo ang view deck sa tabi nito.
Pag po kinakausap ako ni Sen, DE, ano ba yan, magkano pa kulang natin dyan? Kasi talaga po kinukulit siya. Anyway, eto na po tayo ngayon. Isang matatag na proyekto na inilaan ng ating butihing senador at ang kanyang pamilya.
Sa report ng Philippine News Agency, kabuuang 68.84 million pesos ang nilaang budget para sa nasabing proyekto na sinimulan noong 2019. Ayon kay Alcantara, ang Top Notch Construction ang gumawa ng proyekto. Isa ang Top Notch sa 15 kontratista na pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos na nakakuha umano ng pinakamalaking budget sa flood control projects. Una nang dumistansya si Villanueva sa isyu ng maanomalyang flood control projects na nadiskubre sa Bulacan.
Nag-lobby po ba ako sa inyo ng kahit na ano o kahit isang floodcontrolproject, contractor, etc. in my public service career? Meron po ba na nilapit? Meron po ba na nagsabi ako sa inyo, ito dapat ang gawin at ako'y eksperto? Pwede niyo po bang sabihin lang, just for the record?
Well, for the record, Your Honor, I don't recall anything that came from you to propose any flood control project.
Sabi ni Senator JV, hihilingin niya sa Senate Blue Ribbon Committee na masubpoena para sa susunod na pagdinig ang mga naging opisyal ng Bulacan First District Office ng DPWH.
Itong dapat imbestigahan itong mga particular districts, mukhang masyado naging ano, masyado na sila naging sakim. I received information na papasok sila 10 a.m., 2 p.m., alisan na at magkakasino na sabay-sabay. Di ba? So, tsaka yung lifestyle nila iba na. Dapat yan ang imbestigahan.
Una nang sinabi ni Senator Panfilo Lacson na maaring may mga senador ang nakinabang sa mga infra project ng pamahalaan. Kaya may rekomendasyon siya sa Malacanang kaugnay ng Isumbong sa Pangulo website.
If it's not asking too much, ano, I would like to propose that the Sumbong sa Pangulo website be expanded to cover other infrastructure projects, hindi lang flood control. It will really help a lot because it helped us a lot.
Kasado na sa Lunes ang ikalawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa mga anomalya sa flood control project.